Kasama natin ngayon ang isang magsasaka sa Barangay Fronda sa bayan ng Talugtug at sila ngayon ay namumroblema tungkol dun sa pagbabayad sa kanilang palay ng SL Agritech. Si Ginoong Mamerto Tagarra, Leader magsasaka, ay narito sa atin.
Opo.
Ano pong problema ninyo?
Problema po yung bayad po ng palay po namin na na-delay po dahil isang buwan nang mahigit po yung bayad ng palay po namin, hanggang ngayon wala pa po.
Anong palay po yung tinutukoy niyo?
Yung SL9 at saka 7 po.
Mhm.
Pero ang usapan po kasi namin noon, eh, isang linggo lang, magbibigay na sila ng cheque. Hanggang ngayon, oh, wala pa pong binibigay.
Sino po yung kausap niyo sa
Si Kwan po eh, yung technician po namin, si Mark Calleja. At saka si yung pinaka-head po namin, si Sir Warley, nakalimutan ko ang apelyido. Marcelo po.
Technician po sila ng SL Agritech, ganun po ba?
Opo. Opo po. Kaya nagpapatulong po kami.
Tanim yung palay ay ilang ektarya po?
Yung sarili ko po, eh, mahigit tatlo po.
3 ektarya.
3 hektarya po. Pero yung iba, sa mga kapatid ko, sa akin po ipinangalan lahat. May isang hektarya.
So magkano po ang dapat bayaran sa inyo ng SL Agritech?
Ang kabuuan po ng team, balikon po eh, 1,800 kaban po eh.
Ilabas nyo nga po. 1,800 kaban.
Oh, hindi ko pa kinukompute kung magkano ang naging bayad po niya.
Meron na po bang computation kung magkano?
Ang presyo po niya, karamihan po yun, 27.80 po.
27 pesos per kilo.
Opo, 80. Pero ito po, hindi ko pa na-compute kung ilang kilos po lahat.
Sa 27 pesos per kilo, tansya nyo magkano yon?
Mga umabot po ng 3 milyon po eh.
3 milyon ang hindi nababayaran sa palay nyo.
Opo.
O, bakit daw po? Ano ba yung nakasaad sa inyong kontrata? Meron po ba kayong agreement?
Yung kontrata po, ang agreement po na pinirmahan ko na hawak po nila, 21 working days. Yun nga po eh, ang alam, yung kon po, yung araw na may trabaho, ibig sabihin Lunes hanggang Biyernes.
Ano pong ibig sabihin ng 21 working days?
Eh, isang buwan na nga, 7 pa, 6 pa yung unang pinasok namin ng, yun po, ng March po.
Ng March o April?
Ay, April po, April, April po.
So,
Ito po yung tracking po sana ipapasa ko, kaya lang hindi ko pa kabisadong magpasa.
kailan po yung 7 days?
Hindi po nasunod yun. Eh, noon pa, pagkakuha ng palay po, ganun.
Pagkakuha ng palay, meron na kayong cheque after 7 days or 1 week.
O, ganun nga po. Kaya opo, kaya nahikayat po kami magtanim.
After 7 days, bibigay yung cheque o yung payment.
Opo. Opo, ganun po. Hindi po, yung cheque lang po, kahit na Kahit na isang buwan po, kung may cheque na po kaming hinahawakan, na may kwan po, may date po, ano.
Post-dated.
O sana po, ganun po.
Post-dated check po. Yun.
Kaya hindi na po kami sana mababahala kung gano'n. Ngayon nung tumawag po kami sa kanila, parang hindi naman po maganda yung para sa amin po. Kasi ang sabi nila, alam nyo na nga matagal, nagtanim pa kayo, yun ang sinabi nung sa finance po.
Alam niyo,
Alam nyo na nga matagal, bakit pa kayo nagtanim? Eh, hindi naman kami magtatanim kung hindi kami hinikayat.
So, sino po ang kausap niyo?
Yung kwan po, sa finance po.
Alam niyo po ang pangalan?
Ayun, si Maricar Acosta po yata yun.
Nagpakilala po ba sa inyo?
Eh, alam, may cellphone number po kami sa kanya.
Ano po pangalan?
Maricar po.
Maricar?
Ang alam ko, Acosta po ang apelyido po eh.
Kailan po kayo huling nag-follow up para sa payment?
Mga kwan po, nung Huwebes po. Huwebes po, eh, sabi nila, bibigyan po nila ako ng 50,000. Na yung babayaran nila yung linggo na yon, eh, 1.3.
Mhm.
Eh, sabi ko, pag kinuha ko yon, baka unti-untiin kami, baka abutin ng 3 buwan. Eh, may mga utang naman po kami. Wala po kaming sariling puhunan. Kaya nababahala po kami. Kaya po, lumapit po kami sa inyo.
Magkano nga po yung buong halaga na dapat babayaran yung palay niyo?
Hindi ko po na-compute dyan. Pero tansya ko po yun.
Pero tansya niyo po yung 3 milyon.
Nasa 3 milyon po siguro. Opo.
Bakit po kayo nahikayat ng SL Agritech na magtanim ng SL9?
Kasi po yung mga technician, dati ko nang kilala, nahihiya naman ako, pabalik-balik sila.
Mm.
Sabi ko, di subukan ko pa, baka sakaling gumanda na yung, <laughs> ngayon yung kwan ng SL. Gumanda po yung kwan nila sa amin, trato nila sa amin. Kasi kung hindi na kami magrereklamo, hindi na sila magbabayad. Parang gusto pa nila, eh, mauna pang mabayaran sila, eh, hindi pa sila nakakabayad.
Mm.
Inalis na lang binhi, kukunti nga lang yung naibigay, inalis pa yung binhi lahat. Kung ilan yung binhi na nakuha ng farmer leader katulad ko.
Mm.
Kung 10, alisin na eh. Kung 100 lang yung bayad ng nauna, di 10 pa na yun, 65,000 na yun, wala nang matitira sa kanya. Ganun.
So ano po ang gusto niyo ngayon?
Ang kwan po, kaya nga po kami nagtukan po, lumalapit po sa inyo. Baka sakaling matulungan niyo po ninyo kami.